And Miss Glydel, your thoughts lang po on uh, an icon's passing.
Well, unang-una po, ah, kami nakikiramay sa pamilya ni Tita Gloria.
Nakikiramay kami sa pamilya ni Tita Gloria.
Um, uh, we are really sad that uh, Tita Gloria is uh, gone. Um, memories with her was uh, when she played my mother sa Sana'y Nagtago ang Pag-ibig. Uh, yeah, um, napaka napakabait na tao, napaka napaka-sweet,
Ano gagawin?
Napaka-gentle.
napaka-gentle, napaka soft-spoken. Uh, in in other words, she's a great person. Um, uh, nagdadalamhati ang buong uh, industriya sa pagkawala ni Tita Gloria.
Ikaw ikaw Glyde, ano yung mga maaalala mo sa kanya?
Ah, my memories with her, um, ma matagal na panahon ko na siya nakasama, um, hindi ko na nga matandaan kung ano yung pinagsamahan namin, pero everytime na makikita namin si Tita Gloria, magkikita kami, talagang andun pa rin yung ma mafi-feel mo yung pagmamahal niya, hindi lang bilang artista, parang bilang anak sa amin.
Uh, bilang ina, di ba?
Bilang ina.
Ano yung mga payo niya? May mga pagkakataon ba nag-uusap kayo, pinapayuhan niya kayo?
Um, yun lagi niyang sinasabi na parang maging mapag mapagpa mapagpakumbaba ka lagi kahit nasa, ah, sikat na sikat ka na, huwag kang magbabago, yung parang andun pa rin yung pagpapakumbaba sa
Ikaw naman Ton, ano yung naalala mong pinapayo niya sa'yo?
Um, ay, ah, sabi niya, "Iho, ah, ah, maging ah, ano ka sa trabaho mo, maging tapat ka, maging professional ka, maging mahalin mo ang trabaho mo." Yun yung lagi niyang sinasabi sa akin. Um, I was very new then nung uh, sa Nagtatago Pag-ibig lang. I think that was my third film. So talagang uh, sila Ate V talagang sobrang support sa akin noon. Uh, Tita Gloria lalo na talagang lagi, lagi niya sinasabi, "Iho, kaya mo yan. Okay lang, relax ka lang.
Mm.
Kaya mo yung ginagawa mo. Basta isa puso mo lang." Ah, hindi ko makakalimutan yung mga panahon na yun.
At isang malaking kawalan sa show business si Tita Gloria Romero.
Oh, yun na nga, eh, 'no, napakahusay 'no. Mm. Okey, maraming salamat sa inyo.
Thank you po.
Thank you.
Thank you. Thank you po.
Thank you.
Thanks po.
Thank you, Mars.
Thank you.
Thank